Dito maganda, kinalkal, oh. Kinalkal, oh, ang lalim. Di maganda tong ano, mga tuta. Di kasi nakakulong eh. Oh, ayan, oh. Ano ng paa ng mga tuta, oh, ayan, oh. Nakita nyo, guys, oh, ayan. Mga paa ng tuta. Ito pa. Kinalkal pa. Okay lang. Okay lang may mga tuta. Kaya lang, nakakaano sa ano ko, mga tanim. Nasisira yung mga tanim ko. Tuta dito sa kapitbahay ko. Diyan. Yung kapitbahay na yan. Ang gulo, kinakalkal lahat. Nakakapasok kasi sa mga ano, sa bakod eh. Sa ilalim. Kasi maliliit pa yung tuta eh. Kaya nakakapasok. Kalkal lahat oh. Tapos may mga tae. Lahat ng ano ko tanim. Andiyan, kinalkalan oh. Okay, guys. Nandito ulit ako, guys, sa aking mga tanim. Grabe, hindi ata dito umuulan. Kasi tuyong-tuyo. Sa bayan, lakas ng ulan. Dito, hindi. Tingnan nyo, guys, oh, tuyong-tuyo yung lupa. Kaya pala nakikita ko nanlalanta yung dahon ng upo ko. Hindi pala dito, guys, umuulan. Oh. Lantang-lanta, oh. Kaninang umaga, umulan ng malakas. Dapat hindi pa ako pupunta dito eh, kasi sabi ko nadiligan pa eh. Dahil sa ulan eh. Oh, tuyong-tuyo. Kaya pala, oh, yung lupa dito, tuyong-tuyo, oh. Ayan you guys. Sa bayan, ano, basa pa yung kalsada. Dito pala sa ano, sa bukid, hindi. Hindi umuulan.
Kaya sakto lang pala ang punta ko dito para magdilig. Okay, guys. Malaki na, guys. Isang linggo pa. Ayan. Isang linggo pa bago pitasin. Uy guys, idiligan natin kasi nalalanta na yung dahon eh. Tingnan nyo. O, lanta. Oh. Diligan natin. Saglit lang, guys. Kukuha tayo ng tubig. Ayusin ko, guys, yung kinalkalan. Tignan mo yung mga buto ng ano. Kasi ampalaya yung tinanim ko dito, yan oh. Nagpakalabas. Mga buto. Ayan. Nagpakalabas yung buto. As in, malalim talaga ang kinalkalan, no? Wala, hindi maganda. Okay lang mag-alaga ng ano, ng hayop. Dapat ikinukulong. Kasi may mga tanim eh, sa paligid eh. Eh, siyempre, walang tao lagi dito. Wala rin tao dun sa kanila. Dapat ikinukulong.
Walang problema mag-alaga ng hayop. Kaya lang, ganun dapat kinukulong nila. Kasi alam naman nilang may mga tanim, di ba? Umaambon, guys. Umuulan. Umuulan siya, yung ano lang. Yung ambon na lang, ambon na mahina. Hindi nakakadilig. Pero dito sa bayan na itong ano, malamang dito doon sa bayan, umuulan ng malakas. Wala na. Ewan. Ayusin na lang natin. Ito, oh. Labas talaga eh. Oh, labas talaga yung mga ano eh. Yung ampalaya, yung buto ng ampalaya. Halata naman ka na ano eh. Yung hayop nila yung nagkalkal kasi nga yung, di ba, yung paa. Yung bakat ng ano, ng paa. Ito rin, guys. Ayan, oh. Lalabas na yung mga ano, mga ugat ng kamuting kahoy ko. Ayan, oh. Ayan. Hindi maganda. Kaya nga ako hindi nag-aano, <laughs> nag-aalaga eh dito eh. Kasi iniiwasan kong kalkalin yung mga tanim. Yan, oh. Takpan natin ulit ng lupa. Hindi to magkakaroon ng laman ng kamuting kahoy pag laging ganitong kinakalkal.
Eh, yung mga ugat ng kamuting kahoy, medyo malalaki na. Maano siya, mauunsyami. Maano tawag nun? Mag-aalangan lumaki. Mag-aalangan na magkaroon ng laman. Kasi nga nagagalaw. Kailangan hindi magagalaw yung kanyang puno, yung mga ugat niya. Kasi pag nagalaw, hindi magkakaroon ng laman. Maunsyami. Hindi lalaki. Yan, hindi maganda. Malalaki na pa naman itong kamuting kahoy ko. Ito, oh. Tapos kinakalkal lang yung ano, yung puno. Hindi ayos. <laughs> Hindi siya ayos. Hindi maganda para sa akin. Kailangan ipaalam doon sa may-ari na ikulong yung kanilang ano, alaga. Ang daming anay. Ayan, oh, <laughs> naglalakad, oh. Yan din ang mahirap dito sa lupa, yan din ang problema din eh. Yung inaanay yung mga kahoy. Yan. Yan ang problema dito, inaanay kasi maraming anay. Yan ang problema dito, guys, anay. Yung mga ano, yung mga kahoy na tinutusok ko, binabahayan, inaanay. At saka yung mga ano, yan ang problema ko, yung alaga nila. Eh, hindi naman ako dito araw-araw eh. Maghapon, umaga hanggang hapon di eh.
Sa isang linggo, eh, tatlong beses lang ako pumupunta dito. Minsan is dalawang beses lang. Kaya paano ko mababantayan? Pag ganyan, lagi kinakalkal. Siguro yung manok, wala na eh. Baka ikinulong na yung manok kasi sinabihan ko yung may-ari eh, nung nakaraan. Wala na ako nakikitang ano, yung ano ng manok. Yung dito eh, talagang sa ano eh, sa tuta. Kasi nandun pa yung bakat ng kanilang paa. Yung sa manok naman eh, halata naman yung kinalkalan ng manok eh, pahaba. Parang ano, parang guhit. Yan na lang, kailangan ko sabihin doon sa may-ari na huwag pakawalan yung kanilang tuta. Kaya lang wala naman sila din dyan din eh. Umaga lang ata kasi kahapon. O minsan isang beses sa isang araw lang nagpapakain. Yan na nating ano, sasabihan ko doon sa ano, papaalam ko. Wala kinakalkal. At saka yung aking bagong tanim na ampalaya, paano tutubo yun? O paano mabubuhay yun kung lagi na lang gagalawin yung kanyang ano, yung lupa, yung pinagtaniman. Guys, huwag niyo kalimutan na subscribe. Yung mga bago pa lang dyan, please subscribe, likes, tsaka pwede niyong i-share yung aking video para maraming manood, guys. <laughs> Para ano, dumami yung viewers. Sabi daw, mababa daw yung viewers ko, guys. Okay. Guys, yung ano, tingnan nyo, yung aking upo, namamatay yung ano, yung nabubulok yung bunga, yung maliliit. Katulad dito, guys, oh. Paano ko ba ipakita sa inyo? Ayan, oh. Katulad dito. Ayan. Yellow na. Oh. Wala na yan. Bulok na yan. Yellow. Eh, dito pa, oh. Yellow pa, oh. Ayan. Wala na yan. Yellow na. Pati ito. Ayan, oh. Mga yellow. Sunod-sunod na bunga, oh. Ayan. Maliliit pa, oh. Maliliit pa. Kaya lang, yellow na. Oh, ayan, oh. Ito rin, oh. Yellow na. Wala na yan. Di na yan.
Dapat may dala akong gunting para ano na lang guntingin, tanggalin. Mga nabubulok, guys, yung bunga. Yung isang ano, isang tangkay, yung bunga, bulok. Madaming bunga pero mabulok. Mga yellow na ang kulay. Pag yellow ng kulay niyan, wala na yan eh. Hindi na yan lalaki, hindi na yan mabubuhay. Mabubulok na lang, iitim na lang, mangingitim na lang. Okay. Nung nadiligan ko, guys, oh, umano ulit yung dahon. Ano, bumuka. Kasi kanina lantutay na eh. Gumaganyan. Tawag doon. Tawag doon, hindi siya, basta hindi siya ayos. Ganon. Ngayon, at ano na, buka na. Ayan. Matigas-tigas na ulit. Kanina malambot ang dahon kasi nga lanta. Nadiligan ko eh. Isang timba, isang timba yung dinilig ko. Para naman eh, umabot hanggang dalawang araw. Akala ko kasi umuulan dito ng malakas, yung pala hindi. Kasi halata naman yung lupa dito eh, tuyong-tuyo eh. Hindi katulad sa bayan, lakas talaga ng ulan. Dito hindi pala. Ano lang, ambon lang, yung ambon na malakas, eh, hindi naman yung nakakadilig eh. Yung ambon na lakas eh. Yung ibabaw lang ng lupa yung nadidiligan, pero yung bandang ilalim ng lupa, hindi. Hindi nababasa. Hanggang ibabaw lang. Basta ganyan talaga pag tuyong-tuyo yung lupa, ibabaw lang na nababasa ng ulan. Okay, guys. Inayos ko lang yung ano, yung pinagtaniman ko ng ampalaya. Mga kinalkal, inayos ko. Inayos ko yung mga kinalkalan ng mga ano, ng mga tuta. Yan, umaambon na naman, guys. Laging umaambon dito. Pero hindi naman lumalakas. Maambon. Mga nalaglag na niyog dito, paglaglag niya, ano, nandun pa lang sa ibabaw, sa puno, mayroon na siyang ano, yung ano ba, talbos na dahon bago siya nalalaglag. Kasi tagal ng ano, pagbagsak. Makapit siya doon sa taas. Makapit. Maambon siya dyan, guys. Lumalakas, pero yung ambon lang niya na hindi makakabasa.
Meron siyang maliliit na ano, okra. Ayan oh. Yung ito, yung isang maliit oh, magulang na. Oh, magulang na. Tapon na lang natin. Wala na yan eh. Ito rin eh. Wala, gulang na oh. Hindi na malutong. Kasi sa ano, sa puwitan niya, doon sa dulo, yung matulis, ganyan, ganunin lang. Pag naputol siya ng malutong, ibig sabihin niyan, eh, bata pa. Pwede igulay pa. Pero ito wala na eh, gulang na. Saka isang piraso lang naman. Okay guys, uwi na rin ako. Nagdilig lang ako sa aking upo tsaka yung aking ano, okra. Ano, okra? Ampalaya. Maganda lang siguro pag umuulan eh, para hindi naglalabasan yung kanilang ano, yung kanilang alaga pag umuulan. Pag may araw, naglalabasan yung mga naghahanap ng makakain. Uy guys, may laman na oh. Ayan oh, may laman na oh. Kaya lang maliit pa. Haros kasing laki. Mas malaki pa dito sa hinlalaki ko. Ayan oh. Takpan natin. May laman na. Kaya lang hindi pa malalaki. Iba kasi kinakalkal eh. Kaya siguro hindi lumalaki eh. <laughs> Okay guys, hanggang dito na lang tayo ulit. Makulimlim, makulim. Pero yan yung araw yan dyan. Pero bandang ano, banda dito, umuulan, yung pinanggagalingan ng ulan. Ayan oh, makulimlim. Yan, maitim oh. Maaabutan ako ng ulan dito. Okay guys. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa atin lahat. Bye-bye! Thank you sa mga bagong subscriber tsaka sa lumang subscriber. Salamat, salamat sa marami. Marami, marami, marami salamat. Sana manood kayo para dumami yung viewers, tumaas yung viewers, yung bilang ng aking manunood. Sana po panoorin nyo. Bye-bye! Umuulan na!